Ang Martes, nag-bonding kami ng kapatid kong panganay. Umabot ng tatlong oras ang tanghalian namin dahil nagkwento siya tungkol sa naranasan niyang paglalakad sa Camino ng Compostela nitong nakaraang buwan. Biro niyo, sa edad na seventy-eight, naglakad pa siya ng two hundred fifteen kilometers kasama ang dalawang anak niya at isang manugang. Marami daw silang mga kapwa peregrino, yun ang Kastila para sa pilgrim, na nakasabay sa camino. At ang bati nila sa isa't isa ay BUEN CAMINO. Ibig sabihin, mabuting paglalakad. Iba't ibang lugar ang kanilang pinagmulan, pero lahat sila, iisa lang naman ang destinasyon. Ang simbahan ng Santiago ng Compostela sa rehiyon ng Galicia sa Espanya. Pwede naman daw pumili ng iba't ibang ruta. Merong mahabang ruta na pwedeng abutin mula tatlo hanggang apat na linggo. Merong mas maikli mula isa hanggang dalawang linggong paglalakad. Merong mga rutang paliko-liko, may dumadaan sa mga bundok na may paakyat at pababa, mga papasok sa kagubatan, at may bumabaybay naman sa may tabing ilog o sapa. May bumababa sa kaburulan at mga liblib na kabayanan. At meron ding mga rutang dire-diretso, sumusunod lang sa mga kalye at mga sementadong kalsada para sa mga medyo nagmamadali. Pero lahat, iisa lang ang patutunguhan. Ang bayan ng Compostela. Compostela, galing sa pangalang Latin ng kahulugan ay kampo ng mga estrelya. Aba, parang matalinghaga. Parang talinghaga tungkol sa biyahe ng tao patungong langit. Nag-workout daw muna si Kuya ng halos na tatlong buwan ng araw-araw na paglalakad dito sa atin sa Pilipinas para siguraduhin mabuo niya yung kamino at makaabot sa bayan ng Compostela na walang atrasan.
Alam nyo, dumarating daw talaga ang sandali na medyo nagsisimula ng masiraan ng loob ang peregrino. Natutuksong umatras o natutukso ring mandaya at sumakay na lang ng bus o taxi. May sandali daw na mapapaisip ka, sasabi mo sa sarili, ano ba tong kabaliwang ito? Eh bakit ba nagpapakapagod ako ng ganito sa paglalakad? Gayong aabot din naman ako sa Compostela kung sasakay ng eroplano o ng tren. At pinlano nga pa nga daw ng kapatid ko ang lahat ng pwede niyang gawin kung sakasakaling mainip siya sa paglalakad. Mayroon naman siyang earphone uh, nakakonekta sa cellphone, sa iPhone, at may koleksyon siya ng mga audiobooks at mga kanta, mga musika na pwede niyang pakinggan. May listahan din siya ng iba't ibang paksa na pwede nilang pag-usapan habang daan. O listahan ng mga alaala ng nakaraan na pwedeng balikan sa halos walong dekada ng buhay na kanyang pinagdaanan. Pero nung nandoon na siya, nasabi niya sa sarili niya, eh bakit pa ako pumunta dito para lang mag-isip o gumawa ng mga bagay na pwede ko ring gawin sa ibang mga lugar at ibang oras? Eh kung narito na ako, bakit hindi ko pa ibigay ng lubos ang sarili ko sa sandaling ito? Ibigay ang sarili sa bawat minuto, bawat oras, bawat araw ng paglalakad, na ituon ang kamalayan sa bawat hakbang, sa bawat liko, sa bawat lakad, na ituon ang paningin sa bawat punong kahoy na madaanan, sa bawat kagubatan, kagubatan, o pagmasdan, bawat bulaklak, sa bawat o makituloy sa bawat kapilyang madaanan, na ituon ang pandinig sa huni ng mga ibon at insekto, sa mga baka at kabayo. Ituon ang pandama pati sa amoy ng lupa. Ituon ang panlasa sa bawat uri ng pagkain na matikman nila sa lahat ng lugar na kanilang madalaw.
Pagmamalay at pagmumulat, pagbababad sa karanasan, pagbubukas ng bawat pandama. Yun daw ang naging susi para sa kanya. Hindi lang para matiis o mabata ang paglalakad, kundi para pagyamanin ang buong karanasan ng Camino. Alam niyo, parang ganito ang binago ni Jesus sa katuruan niya sa Ebanghelyo tungkol sa kaharian ng langit, na hindi natin kailangang maghintay ng kamatayan o ng kabilang buhay para maranasan ang langit. Kaya pala, sa tinuro niya sa atin na panalangin, hindi niya sinabing, makaabot nawa kami sa langit o makapasok nawa kami sa iyong kaharian. Hindi. Ang sabi niya, mapasa amin ang kaharian mo. Na kung susundin natin ang loob ng Diyos, kung sasambahin natin ang ngalan niya, kung paghahariin natin siya sa buhay natin, kung ang salita niya ay kakanin natin sa araw-araw, kung matuto tayong humingi ng tawad at magpatawad, na kung tayo'y magpapakatatag sa pagharap sa mga tukso at pakikipaglaban sa masama, ang langit na pinapangarap natin ay maaari nang magsimula dito pa sa lupa. Dito sa lupa para nang sa langit. Tama ang sabi ng sumulat sa isang tulang Kastila na pinamagatang Caminante. Ang sabi sa Kastila, Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Sa Tagalog, manlalakbay, walang daan. Ginagawa ang daan sa mismong